Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Update ko lang po kayo mga idol, yung mga gansa natin mga idol, yung mga sisiw mga idol, yung napisa sa mga nakaraang nating mga video mga idol. Update ko lang po kayo mga idol. Malaki na po sila ngayon mga idol. Binababa ko na po sila sa lupa mga idol. Gawa ng nag-away-away na sila mga idol. Ito po sila mga idol. Oh. Ito na po sila mga idol. Pasensya na po kayo mga idol. Madumi dito mga idol. Gawa ng palaging ng ulan dito mga idol. Ngayon lang humihinto yung ulan dito mga idol. Kaya madumi mga idol. Maputik. Ito sila mga idol. Oh. Saka mga native mga idol. Halo-halo to sila mga idol. Ang laki na ng gansa natin mga idol. Oh. Yung 5 piraso na napisa mga idol. Buhay po lahat mga idol. Mailap po sila mga idol. Yan po sila mga idol. Oh. Nagsiksikan sila mga idol. Kasi mailap. Ngayon mga idol, pupunta tayo sa mga Texas natin na sisiw mga idol. Dito pala sa amin ngayon mga idol, maganda na yung panahon mga idol. Hindi na sana uulan mamaya mga idol, kasi gabi-gabi na lang uulan dito mga idol. Yung mga alaga natin mga idol, laging may sakit mga idol. Gawa ng pabago-bago yung klima ng panahon mga idol. Mainit sa umaga mga idol. Tapos pagkahapon mga idol, uulan na naman. Sana hindi na uulan mga idol. Kasi yung mga alaga natin, sayang mga idol, mamamatay lang. Ngayon mga idol, nandito tayo sa range ng mga Texas natin na sisiw mga idol. Dito mga idol, may nagkasakit na naman mga idol. Alaga natin maiwasan mga idol na may magkasakit sa alaga natin mga idol. Gawa ng pabago-bago yung panahon mga idol. Sayang mga idol. Iwan ko lang kung mabubuhay ba ito mga idol. Kasi parang nanghihina siya mga idol. Di ko alam kung ano yung sakit niya mga idol. Tingnan natin mga idol. Ito po yung nagkasakit mga idol oh.
Babae mga idol. Yan mga idol oh. Yan, parang namimilay siya mga idol. Ganda pa naman na babae mga idol. Ito po ay Gilmore mga idol. Yan oh, nanghihina siya mga idol. Kasakit talaga sila mga idol kahit may vitamins mga idol. Complete po to sila ng vitamins mga idol. Ito po sila mga idol oh. Ay nako. Ang dami palang nagkasakit mga idol. Parang namimilay sila mga idol. Yun mga idol oh. Yan yung puti mga idol oh. Hindi ko alam mga idol kung anong sakit to mga idol. Patulong naman mga idol. Para maagapan ko to sila mga idol. Kasi sayang mga idol. Ito yung isa mga idol oh. Nanghihina talaga mga idol. Yan oh. Parang di makatayo mga idol. Ito po yung isang puti mga idol oh. Na yan mga idol oh, parang nanghina yung paa niya mga idol. Tulungan niyo naman ako mga idol kung anong gamot dito mga idol. Parang namimilay yung paa nila mga idol. Yun mga idol oh. Yun oh, parang iba yung lakad niya mga idol. Para siyang bulag mga idol. Maliksi naman siya mga idol, pero parang nanghihina yung paa nila mga idol. Hanggang dito lang po tayo mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit mo yung notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Amere Oclaret. This is I am Amerzkie TV. See you on my next video. Bye!